Bumisita sa tanggapan ni Senador Raffy Tulfo sina Governance Commission for GOCC sa Chairperson Atty. Mario Corpus at Commissioner Atty. Geraldine Marie Martinez kasama ang iba pang kawani ng GCG. Iprinisinta nila Corpus at Martinez ang opisyal na liham na nagpapahayag na naisaayos na ang Compensation and Position Classification System ng PAGCOR. Kasama na rito ang kasiguraduhan na wala ng empleyado ng PAGCOR ang sasahod ng below minimum wage. Ayon nga sa GCG, magkakaroon din ng retroactive pay mula sa October 2021 para sa lahat ng PAGCOR employees na hindi nakatanggap ng wastong sahod, kung saan makakakuha ng back pay ang mga empleyado na nadehado sa sweldo. Sinabi rin ng GCG na hindi maaaring tanggalin ng PAGCOR ang mahigit sa 700 empleyado nila na apektado sa pag-take over ng Hong Kong-based Gaming Corporation sa Casino Filipino, New Coast, Malate, Manila. Matatandaan na noong Enero 25, sa hearing ng Senate Committee on Games and Amusement, sinabi ng dalawang empleyado ng PAGCOR na malayo sa minimum wage ang pasweldo sa kanila na inatasan ni Tulfo na ayusin ang sahod ng mga empleyado ng PAGCOR. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.